Hello guys, good afternoon. Tingnan nyo guys, oh, wala nang tao, wala nang nagtrabaho dito. Tumakas na sila. Yung iba kahapon, yung, yung ano, Lead Manila is kagabi tumakas. Hindi namin na, ano, hindi kami nagising. Hmm? Wala nang tao. Hmm. Hindi natapos ang pabahay. Hindi natapos. Pakyaw kasi. Yung ang pakyaw pala, pakyawan pala. Pag maubos na ang pira, sa pag, pag nakuha ng pira sa pakyaw, iwan pala nila ang ano, construction. Iwan pala nila, no? Ngayon, wala nang tao, ubos na sila. Kinuha pa yung mga ibang, yung sinampay kagabi dyan. O bagal lang sampay dyan, ngayon lang. Ang sinampay kahapon, kinuha kagabi. Yung mga hinangay na mga damit. Kasi yung mga damit na yun, ay galing pa Saudi yun. Nagustuhan siguro. Mm. Yung mga higaan nila, oh, wala nang mga, ano, tipos na lahat. Yung mga tanim ko dito, wala na. Mm. Ito na lang guys. I-off ko na ang video ko. Nasira na mga pananim ko, sinira na nila. Okay. Dito na lang, tatapusin ko ang video ko. Dito sila dumaan. Nilagyan ito ng ano, kagabi, tatlong kandado. Pero na-open na.
Hmm, hindi pa tapos ang marami pang ano dyan. Yan, mga uh, ano, hardiflex na na hardiflex para eh, ito ko tatapusin ang video ko, guys. Thank you.